Ang dalawa nating breeder na magaganda. Nagagirian na sila mga kalapatid, hindi na sila nag-aaway. Kaya pag nakita natin yan na naghahalikan na sila at nag-honeymoon-honeymoon na, lalagyan natin na ng pugad-pugad para mag-itlog sila mga kalapatid. Maganda yan mga kalapatid. Napakaganda. Isang Kuwait at isang Saudi bird. Yung lalaki ay Iran pala, Iran. Iran at ang babae ay Saudi. Maganda yung mga kalapatid. Napakaganda nitong dalawa na ito. Talagang hindi pa kita ng maayos mga yan, ganyan. Ganda niya mga kalapatid. Hindi na sila nag-aaway eh. Ginigiri-girian na ni Iran. Ginigiri-girian na niya. Lalagyan natin ng pugad-pugad yan dyan pag naghahalik-halikan na sila. Update ko kayo mga kalapatid kung tayo ay makapag pasisyo dito sa dalawang kalapati natin na to. Gaganda. Parehas tukod yan mga kalapatid. Oh. Hindi na sila nag-aaway eh. Ayun guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel guys, Anthony Mix Vlog, please subscribe and comment. Update ko kayo mga kalapatid kapag maging success yung kanilang paglalabing-labing dito sa loob ng cage. Offshore Pigeon Loft. Good morning. Once again, good morning, good morning. Offshore Pigeon. Good morning, good morning mga kalapatid.
Ayan, pakain na naman tayo ng ating mga alaga dito sa gitna ng karagatan. May mga breeder tayo dito. Dalawa. Tapos dito rin, dalawa. Doon sa loob ng container, meron din tayo dong dalawa. Ayan, good morning, good morning mga kalapatid. Shout out mga kalapatid. Ito ang ating mga kalapatid ito sa gitna ng karagatan. Ayan. Mga kalapatid, don't forget to support ang ating YouTube channel. Pa-subscribe naman ang ating YouTube channel, Anthony Mix Vlog. At kung nanonood ka dito sa aking Facebook na yon, please don't forget to follow, like, and share. Thank you guys. Good morning again. Bye-bye.